Okay, magandang araw po sa inyong lahat at syempre po, welcome sa PapongTV. Magandang umaga, tanghali, gabi. Naku, yun na po yun, no? So, welcome na welcome po at salamat po sa mga tumatangkilik at nanonood po dyan, mga bisita po natin. Nakikinig at nanonood po ng ating relationship vlogs. At syempre po, yung ating Michael Jackson story. Ayun, maraming maraming salamat po sa mga pumapasyal, mga kaibigan natin dyan. Patuloy pa rin po yung mga nagme-message, mga nagtatanong, nag-i-inquire about relationship. Pinaka-famous po dyan is yung ginagamit natin na 30 days rules, di ba? Yung space na ginagamit natin. Napaka-effective po nun, ha? Kung nasa tamang principle, sa tamang mindset lang po tayo, siguradong magtatagumpay po tayo dyan. Ngayon po, another relationship vlogs po tayo. Syempre, tungkol naman po ito ngayon sa mga kababaihan, yung mga kababaihan po natin dyan. Syempre, hinahanap-hanap din po nila ano ba talaga yung mga traits para magustuhan po sila ng crush nila, ng iniibig nila. Pero pasok din naman po ito sa mga lalaki. O, di ba? Pero bigyan po muna natin ng patalastas bago po ang lahat, ha. Ayun, oh. Okay, so yung mga hinanda po natin ngayon, ito po yung mga bagay na maari na po nating simulan ngayon din. Kumbaga, hindi na po natin kailangan na bumili ng ganito or ayusin pa to, magpunta pa po sa mga derma, magpa-clinic o mga ganun. Hindi na po. Ito na po yung right away kung with the proper coordination, kahit po ngayon, pwedeng-pwede na po nating simulan kagad. So okay, ibibigay na po natin yung walo. Yung walong pinaka-importanteng traits. Ito po, hinimay-himay na po natin. Ano? Napakarami po talaga sa akin, mga solid na 21 siguro in numbers. Pero ginawa na lang po nating walo. Oh, so figure 8 po tayo ngayon. Ha? Walong traits lang po ang kailangan natin gawin para po magustuhan po na tayo ng crush natin. Okay, unahan na po natin. Number 1. Okay, so number 1 po dyan, syempre, hygiene. Yan po yung pinaka-importante. Minsan kahit po wala tayong ganong itsura, hindi po tayo nabiyayaan, okay naman po yan basta with the proper hygiene. Nakaka-attract po nun. Ang lakas po maka-attract nun sa isang lalaki. Madalas nga po yan, eh, laging yun ang pinag-uusapan, di ba? Minsan, sorry ah, pero minsan makikita nyo, di ba, yung sobrang pretty ng girl, pero laging may mga comment. Hindi sa'yo ah, pero minsan may nagko-comment na, hindi naman siya ganun kalinis sa katawan. Ang dumi ng mga ganun. Second in line po is yung attitude, yung manners. Kasi sa totoo lang, meron kaming hinahanap yung mga mostly yung mga guys, especially nung mga tropahan, di ba? Nakakapag-usap-usap din po kami. Pinakamahalaga po dyan, attitude. Madalas sobrang attracted kami sa mga babae na parang walang masamang tinapay. Alam niyo yun, kasi minsan meron parang ano eh, pero medyo ano eh, medyo vicious eh. Yung kumbaga laging nagkukwento. Kunyari, di ba, magkakasama kayo, di ba? Alam niyo yung mga lalaki, ang lakas makaano niyan eh, ang lakas makaramdam niyan, di ba? Minsan pagdating doon ikukwento, hey, alam niyo ba si Kaloy? Si Kaloy grabe ah. Wow, si Kaloy grabe. Yung pala yung taong din, yung sobrang marami siyang complaint. Kahit ikaw yung kausap, iniisip mo one day na siguro pag wala ako, ako yung topic.
O, di ba? So, nararamdaman natin yun. Ako, way back in the past, o kahit ngayon, may mga natatandaan ako ng mga kaibigan kong babae na walang masamang tinapay. Hanggang ngayon, naalala mo sila, sobrang bait nila, di ba? Especially when I was in Thailand, may mga babae doon na mababait talaga, sobra. Hindi po talaga sila reklamador, wala silang ganong attitude. Pero meron din naman grabe. Yung mga grabe talaga hanggang ngayon, hindi nyo po makalimutan. Kaya nga sabi ko nga po ganyan, number 2, napaka-importante po niyan is manners.
Okay, ito po lalagay.
Lalagay natin sa number 3. Pero to be honest, in my opinion, dapat po talaga nasa number 1. Ito po yung tinatawag na smile. Kung hindi po natin kaya mag-angelic smile, okay lang. Pero isa po to sa pinaka-importante kasi nakakapag-change kagad siya. Minsan kagad sa isang smile kagad, nagbabago kagad yung yung paligid. Kumbaga, meron siyang mysterious na na magic na hindi po natin ma-explain. Kahit nga po kami, nung nasa hospitality pa po ako, lagi po tinuturo yan, wear a smile. Kasi pag nag-smile po tayo, talaga nagbabago lahat eh. Nakakapagbago po yun ng isang personalidad ng isang tao. Lalong-lalo na, halimbawa po, first impression, natatandaan po ng lalaki yun. Kasi ako nga, isipin natin, sige, pag-isip po tayo ngayon. Sa ngayon, kahit isipin po natin 10 years ago, 5 years ago. Uy, ano to? May lotion na. <laughs> O, di isipin. Sorry, sorry, sorry. May lotion, ang bango ah. <laughs> Okay. Sino kahit ng lotion? Siguro shake ka na. <laughs> Anyway, serious na, no? Sorry, sorry, sorry. So ngayon, halimbawa, kahit nga ngayon, di ba, ilang years na, naiisip po natin yung kaibigan natin, grabe, yung pala smile na kaibigan natin, siguro mga 15 years, 12 years, 10 years ago. Pero hanggang ngayon, naaalala pa rin po natin yung smile, yung grabe. Di ba? Hanggang ngayon, nare-recall nyo pa rin, eh, no? Pero yung pagbumukhang galit, hanggang ngayon, naalala nyo, grabe, no? Pero yun nga, yung smile po kasi, may magic po yan. Pagka ganun po kasi, lalo po kaming na-attract, lalo pong na-attract yung mga lalaki kasi iniisip nila parang, ang sarap niyang kasama, ang sarap niyang kasama, very, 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 very positive sa mga ganung bagay. So, napaka-importante po ng number 4 na po ata tayo, no? So, number 4, ito po medyo mahalaga. Huwag natin baliwalain, lagi natin tandaan. Iwasan po natin yung maarte. Okay, sorry po sa term, ha, kasama na po dyan yung reklamador. Iwasan po natin yung maarte kasi lahat naman po yan mag-i-start po sa friendship, di ba, magbabarkada. Ngayon gusto nating mapansin tayo or ma-attract tayo ng isang alpha male, ng isang lalaki. So iwasan po natin yung maging maarte. Bibigyan ko po kayo ng tip. Actually, nabanggit ko na po before sa mga vlogs ko rin eh. Yung tinatawag namin na FNB. FNB. O hindi po food and beverage yun, ha. Ang ibig sabihin po nun is yung feeling beautiful or feeling something na ganyan. Sorry po sa term ha, kasi minsan po kami po kasi, pagka yung simpleng, simpleng girl, like for example, napakaganda niya. Napakaganda, or sabihin natin may attraction siya. Diba? Sabihin natin hindi ganun kaganda, pero attractive in a way, pero napakasimple. Kumbaga hindi po siya mayabang, sobrang humble niya, sobrang masyado po tayong attracted pag yung babae po is napakasimple lang ng girl, pero Kasi, I mean, attractive siya, pero hindi po niya, kumbaga, pinofront, hindi po niya niyayabang.
Opo, ang bait niya, sobra, sobra.
Yung ayaw na ayaw po namin is yung tinatawag na FNB nga po, na hindi, o sabihin na natin may itsura din, pero sobra-sobra.
Feeling humble.
Sobra-sobra, kumbaga parang ito lang dapat, pero yung dala is parang mas matindi, di ba? Parang feeling ano nga eh, di ba? Yun ang ayaw na ayaw po namin. Kahit gaano pa ka-attractive yan or gaano po kaganda, medyo malaking turn off po yun sa isang lalaki. Siguro, pwedeng kagatin, pero ang pinag-uusapan po natin dito is yung seseryosohin po tayo. So, meron din naman po nakakaintindi sa ganun, hindi ko naman po nilalahat. Siyempre, malawak din naman yung ating mundong ginagalawan. Pero ang sinasabi ko po, para po medyo umayos po tayo, magkaroon po tayo ng magandang atraksyon, siyempre po, i-follow po natin yung mga ganito. Okay, number 5 na po tayo.
Sa isang pagkakaibigan.
Kaibigan, lagi pong merong ano eh, lagi pong merong pagkakataon, yung tinatawag natin na moment. Kumbaga, meron tayong chance. Kumbaga, parang, kunyari, classmate natin, di ba dami nyo, no? For example, in college, siguro mga 50, 60 kayo. Meron dyan moment na tinatawag na nakausap niyo yung crush niyo, nakausap niyo yung guy na gusto niyo. Lagi po dapat may ganun. Hindi naman laging kailangan obvious na habulin natin sila. No. Ayaw po natin yun. Pero ang pinakaisa po dyan, kailangan meron kayong moment, specific moment na bibigyan niyo po ng halaga. Di ba? At make it short. Like for example, unless na lang na siya yung nag-i-initiate, sige, mag-usap po kayo. Like for example, siguro, nasa isang campus kayo or nasa isang building kayo, so hindi kayo madalas magkita, hindi kayo madalas mag-usap. Pero crush na crush mo siya. Gustong-gusto mo siya, gusto mo siyang ma-win. At least mag-iwan po tayo ng isang moment. Like for example, siguro tanungin natin kung are you using a Globe Wi-Fi? Isang moment lang po para ma-appreciate po niya tayo. Kumbaga para makita po niya yung inner self po natin. Kailangan po mag-iwan po tayo ng isang pagkakataon. So number 6. Number 6 na po tayo. Ito po dapat nilalagay sa unahan o nilalagay sa pinaka-climax ng ating vlog. Ito po yung tinatawag na be confident. Ito po nakikita at naririnig po natin sa maraming mga advisor at yan na po kasi yung pinaka-bottom line. Pagka-confident po kayo, lahat po ng binilang natin o lahat po ng binanggit at isiniwalat po natin, lahat po yan is madadala. Kasi yun po talaga yung isa sa pinaka-importante, yung be confident. Kami po mga lalaki or sabihin natin mga tropa pits dyan, mga Brusco Brothers, mahilig po sila at na-attract po sila sa taong confident. Kumbaga nakakadala eh. Kahit sa mga lalaki, di ba? Halimbawa, meron tayong kaibigan na ganyan. Pag hindi masyadong confident yung lalaki, oh, tinotropa natin, pero hinahanap po natin sa umaga yung confident eh. Di ba? Yun yung naaalala natin. So, yun po yung napaka-importante. Madali lang naman po maging confident eh. Kasi lahat naman po tayo may kapasidad, capable naman tayo to do things, di ba? Meron tayong kakayahan. So, yun lang po yun. Bubunot lang po tayo dun sa kakayahan natin yun para po mag-gain natin yung self-confidence. Yun po yung pinaka-importante. Ngayon, pag nagawa po natin yun ng perfect, maayos, I'm sure, I'm sure hindi lang po isa ang lalapit sa inyo, hindi lang po yung crush nyo. Kahit po friends, lalapit yan lahat sa iyo kasi nakaka-attract po yan yung self-confidence. Number 7, ito po napaka-importante, no? Number 7 na po tayo. Dapat po maging challenging tayo. Kumbaga, hindi po tayo yung tipo na flower vase na pagka kinuha mo, nilipat mo rito, hindi gagalaw. Pag kinuha mo yung ganito, hindi papalag. Hindi po tayo dapat ganun. Dapat po may challenge. Yung mga guys po kasi, walang niligawan yan or sabihin na natin 85% ng nililigawan yan, puro challenge. Walang niligawan yan. Especially nung mga medyo matured na po yung mga lalaki. Hindi po yan nanliligaw kung wala pong challenge. Siguro, way back before in high school, may mga lumapit, okay, pinatulan. Pero pinag-usapan po natin yung maturity na po at yung steady relationship po ng isang boyfriend at girlfriend. Pag nanligaw po ang lalaki, naghahanap po yan ng challenge. Kahit po sino, kahit na maalala nyo nung high school days nyo or yung college days nyo, di ba? Pag may lumalapit sa inyo, yung tipong crush na crush kayo, considering na napakaganda, pero kung tutusin, ayaw nyo pansinin, di ba? Ayaw nyo pansinin. Oh, sorry, sa guys po yun, ayaw nyo pansinin. Like for example din sa girls, halimbawa po, may lumalapit sa inyo, Adonis, napaka-pogi. O, di ba? Sorry pero napakagwapo talaga. Kaya lang, lapit ng lapit, kumbaga desperate, umiiyak, naglalasing. Tapos ibinubulgar po sa campus kung gaano kanya kamahal. Lumuluhod, kumbaga, di ba? Di ba po ang laking turn off? Ang laking turn off eh. Kaya yung mga nanliligaw po ng successful, yung padalaw-dalaw lang, na unpredictable, mga ganun. Yun po yung mga nagsasaksi. Ganun din po sa mga tropahan. Pag magbabarkada po kayo, di ba? Circle of friends, kunyari po, nagtagaytay kayo. Di ba, ina-analyze nyo po yan? Ina-analyze nyo kung may gusto kaya sa akin to si Lando. <laughs> Lando na pa nga. Si Berto. O di ba si Berto may gusto kaya sa akin to? Hindi mo ma-analyze, hindi mo mahuli-huli, di ba? Hindi mo mahuli-huli. So, ganun yun eh. Napaka-challenging din po. Isipin din po natin yun. Likewise, kung babae po tayo, syempre. Halimbawa po, nasa isang gimmick tayo. Kumbaga parang tayo, no, di ba?
Babae magkakaharap.
Magkakaharap po tayo. Kunyari, nasa isang gimmickan tayo, di ba? Di ba yung mga lalaki, lagi nilang iniisip na, may gusto kaya sa akin yan si Elena? Elena. <laughs> May gusto kaya sa akin to si Elena? Kasi hindi ko mawari, bro. Eh. Hindi ko matansya kung may gusto siya sa akin. Kasi titingin, tapos wala. Tapos parang meron siyang ibang priority. O, di ba? Not unlike po, kung halimbawa, yung for example, yung Arlene, Elena na yun, lagi nakadikit sa'yo, kahit saan ka pumunta, lagi nakabuntot sa'yo at sinasabing, uy, saan ka, saan ka, saan ka? Lagi nagtatanong, nagte-text, saan ka punta? Elmer. O, kunyari, gano'n, di ba? Ano po yun? Kumbaga, malaking-malaking turn off po yun. Kailangan po meron talagang challenge. Kahit isipin po natin nung high school, lahat po ng mga nagkagusto sa atin na may mga cute, may mga itsura, di ba po hindi natin ginirlfriend? Hindi natin ginirlfriend kasi nga dahil ang gusto natin, ayun, no? Yung may challenge, yung sinabi ko nga doon sa isang vlog ko, yung pag tinext mo, hindi nagre-reply. O, di ba yun yung hinahanap natin? So, yun po yun. Yun po yung number 7. Number 8 na po tayo. Ah. Last na po to. Pero Napakagandang traits at tandaan po natin, ha? Be positive. Kumbaga, pag umaga pa lang yan, paggising po natin, paglakad po natin, kailangan po sa aisle, paglakad po natin, positibong-positibo na po tayo. Kumbaga, hindi po tayo nag-aalinlangan, talagang very, very positive po. Nag-a-attract po yan. Nag-a-attract po yan ng attraction talaga. Kumbaga, nakikita po, nararamdaman po ng mga ano yan, ng mga lalaki at mga boss po natin, ng mga taong nakapaligid po sa atin. Even po pamilya natin, nararamdaman po yan pagka lumakad ka at talagang positibong-positibo yung dating mo, yung aura mo, napaka-importante niyan. Kaya yun po yung walong traits na napaka-importante para po masabi natin na tayo po ay karapat-dapat na para ma-attract po natin yung guy na gusto nating ma-attract. I'm sure po ma-attract yan kasi nandun na po lahat, binitawan na po natin yung walong napaka-importante at walong solid na advice. O, di ba? Wala naman pong, hinimay ko na po yun. Hinimay ko na po yun para mahaba-haba na po, para talagang bullet points na po yung pag-uusapan natin. Okay, so maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Ayun, dinner time na. Kung sino pa pong hindi nagsasubscribe, mga utol, ha, huwag po natin kalimutan bisitahin po si PapongTV para po sa mga relationship vlogs. At madalas din po akong mag-live. Ina-announce ko po yun. Ina-announce ko po yun sa aking community para po makausap ko naman po yung mga kaibigan natin yan who's trying to reach out PapongTV, di ba? So napaka-importante po nun. Bisitahin po natin. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe. Hit nyo na rin po yung notification bell tsaka yung like para po updated po kayo sa mga bago nating upload. Lagi po ako nag-upload. Lagi po ako nag-upload halos every other day. Minsan po every day. Kung hindi man relationship, syempre nagba-vlogs po tayo about Michael Jackson. O yun, so maganda po yung ating Michael Jackson story. Masyadong masyadong maganda na po. Na pinakamaganda po nito, na-invite po tayo. Na-invite po tayo dun sa malaking-malaking event, worldwide event kay Michael Jackson. So na-invite po tayo. Sana marami tayong maging kaibigan doon. Ayan, sa ano na po yun? Sa Halloween. So meron doon na, I think doon ako sa Philippine Times. So tama po yun. Salamat po sa pag-imbita coming from my good friend Chris Jackson. Thank you po. Salamat bro sa pag-imbita at nabigyan mo pa ako ng link na walang passcode. So diretso na. Di ba? Maraming maraming salamat po. Thank you po sa lahat na nandyan. At syempre po, huwag po natin kalimutan, PapongTV.